Hi guys! Nagpunta ako ng backdoor guys. Nakakita ako ng isang mga gamit na naka-plastic bag. So ayan guys, tiningnan ko guys, may bagong ano pa guys, oh, ganda-ganda pa oh. Mulberry ba yan? Bagong-bagong bag yan guys. Wala pang gasgas. Napulot ko sa backdoor namin. Pag siniswerte ka talaga guys, nagtapon ako ng basura, tapos nakapulot ako ng sinilip ko. Ayan, may vacuum ka guys. Siguro gumagana pa yan. Eh, iba kasi dito sa Hong Kong guys. Kahit magaganda pa, pag hindi na nila gusto, tinatapon na. Yung iba guys, meron pang ano dyan, meron pang tawag niyan, tag price. Ayan oh, ganda ng jacket guys oh, Uniqlo. Mga original yung ano dyan guys eh. Swerte-swerte yan talaga. Madalas ako nakapulot yan minsan sapatos. Ayan, may bag pa oh. Longchamp. Longchamp yan guys. Ang ganda. Wala talagang damage as in. Mahal kaya ang Longchamp dito sa ano, ten K Hong Kong, uh, ten K piso. Depende sa laki. Yan guys. Maraming damit yun sa loob. May, may mga ano din. Ayan, binuksan ko. Akala ko may jewelry na. <laughs> Wala pala. Ayan, yung mga ganyan kasi hindi ko bit yung mga ganyang klase. Maganda din yun guys. Ayan, may pambahay. Tsaka malinis siya guys. Ayan, may laruan. Ayan. Yan, pwede kayo yan mag high heel tapos i-double mo yan sa, ilagay mo sa ano, parang socks siya pero open yung sa paahan. Ayan guys. Ayan, may toys again guys. Para sa apo ko yan. Ayan. Flat bags. Pag siniswerte ka talaga dyan guys, makakapulot ka ng mga branded. Lalo na pagka mayroon sila, mayroong maglilipat. Tapos hindi nila, hindi nila sila interesadong bitbitin pa sa lilipatan nilang bahay. Tinatapon na lang talaga nila guys. Ayan, ayan pang ano, pang yoga guys, oh. Pang running ganyan. Ayun, may t-shirt pa rin guys. Sayang din kasi, pwede mo ipamigay sa Pilipinas yan. Ayan, may shawl siya guys. Original din yung shawl na yan. Pang warm. Pagka taglamig. Ayan pa guys. Ayan, may label yan guys. Pero hindi ko siya bit kasi parang pang opisina. Ayan. Tinapon ko na lang din. Hindi naman ako kasi sumusuot ng ganyang klase. <laughs> Anong gagawin ko dyan eh? Hindi naman ako nag-o-office. Dito lang ako sa bahay. Ayan, may dress guys. Ayan, mahaba kasi yung dress na yan. Kaya, Yan, pwede ko yan ipamigay sa Pilipinas. Yung mga hindi maka-afford na bumili. Sayang din kasi pag natapon yan pa bibilhin mo. Pasensya na kayo guys. Bilbil ko guys lumabas. Ayan, dalawang belt guys. Ganda-ganda pa. H and M yung belt na yan guys. Sayang din kasi. Pag nakakapulot ka ng mga ano, i-keep mo. Kung ayaw mong isuot, ipamigay mo. Ganon ginagawa ko guys. Pinapamigay ko. Sayang kasi pag binibili mo rin yan, mahal. Ano yung pang mga nakuha ko dyan guys. Yan. Dress. Dress siya guys. Maganda siyang dress na yan. Kaso lang hindi ako sumusuot ng dress. Na hindi ako sumuot ng mga ganyan. Ayan pa guys. Hindi ko alam kung para saan yan. Pero tools, mahal yan pagbili sa Pilipinas. Alam ko magagamit yan sa amin. Ayan. Bigay ko yan doon sa pamilya ko. Kasi pag binili din yan sa Pilipinas, ang mahal. Ayan. Ayan, ang ganda niyan guys. Ayan, ang ganda niyan. Ang mahal kaya niyan. Original din siya eh. Zara. Long dress. Maganda yun paiksian. Paputulan ko kaya, tapos paiksian ko na lang para magamit ko. Kasi di bagay sa akin pag long dress eh. Kasi pandak ako. Ayan, nakarami na ako guys. Oh. Ayan, ayan, may blast din guys. Maganda pa. Ayan oh, diba? Branded din guys. Siyempre mga branded yan. Pag mga amo tatapon, mga branded talaga yan guys. Ayan, short. Ganda na shirt guys. Ayan, keep-keep ko lang yan. Ayan, dress again guys. Kinip ko rin yan guys kasi sayang din. Diba? Mga gamit yan sa Pilipinas. May belt siya. Ayan. Saan yan? <laughs> Hindi ko alam kung ano yan eh.
Ayan. Ah. Ano yan? Ah, pants. Kinip ko ba yun? Hindi ko alam. Pants ba yan? Ah, kinip ko siya. Yan guys. Thank you for watching. Yan lahat ang nakuha ko guys. Ganda-ganda, diba?